Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Target ng matapos sa twenty twenty-six ang bagong airport at iba pang infrastructure projects sa Leyte. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Talumpati ni P B B M, inihayag nito ang magiging malaking tulong nito para maisaayos at mapabilis ang serbisyo hindi lang sa mga residente, kundi pati na rin sa mga turista. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga infrastructure projects ng gobyerno para sa pagpapaunlad ng ekonomiya at turismo sa Silangang Visayas. Sa kanyang talumpati sa distribusyon ng ayuda sa mga magsasaka, mangingisda at mga residente sa Leyte, Southern Leyte at Biliran, binanggit ng Pangulo na nagpapatuloy pa rin ang konstruksyon ng two point five seven billion airport sa Tacloban. Bukod sa paliparan, ang Passenger Terminal Building Phase one at two, Airport Runway at Airport Perimeter Road ay kasabay ding itinatayo at inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-six. Layunin daw nito na magdala ng mas maayos at mas mabilis na serbisyo sa mga residente sa lalawigan at sa mga turista. Dagdag pa ng Pangulo, ang Tacloban City Causeway na layong pabilisin ang biyahe mula sa mga ibang bahagi ng lalawigan papunta sa syudad at sa airport mula sa noong labing limang minuto ay papababain ng sampung minuto. Inaasahan naman itong matapos sa Disyembre ng taong ito.
Ang mga proyektong ito ay hindi lamang para sa pagpapaunlad ng infrastruktura sa inyong lalawigan. Kung hindi, ito ay pagtiyak din sa seguridad at katis- katiwasayan ng inyong komunidad.
Sa pagtutulungan ng ating kas- kasundaluhan at kapu- kapulisan, patuloy tayong nagdadagdag ng puwersa sa ilang lugar sa Leyte upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan dito sa atin.
Ayon sa Pangulo, ang Tacloban Airport ay isa sa mga prioridad ng kanyang administrasyon. Kakabit nito ang hangarin na makasabay ang bansa sa pandaigdigang pamantayan sa larangan ng turismo. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, susunod ng desisyonan ng Wage Board ang umento sa sahod sa ibang mga rehiyon. Kasunod na naging matagumpay na wage hike dito sa Metro Manila kamakailan. Ang mga detalye sa report ni Kyle Bulyas.
Hindi lamang ang mga manggagawa sa Metro Manila ang makakaranas ng dagdag sa sahod. Ito ang kinumpirma sa D Z R H ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Paliwanag ng kalihim, gumugulong na ang proseso para sa gagawing aumento ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas.
Uh, Lakay Mayor, dahil magsusunod-sunod na po yan. Uh, ngayon po ang susunod na atin pong uh, sinusubaybayan, yung po na mga proseso sa Region four A, ito pong Calabarzon area.
Mhm. Mhm.
At uh, yung iba pong region, uh, batay din po doon sa naging direktiba ng ating uh, Pangulong Ferdinand R.
Hmm.
Marcos Junior nung nakaraang araw ng paggawa, magkaroon po, magsagawa ng tinatawag na timely review sixty days prior po doon sa latest uh, anniversary date ng nakaraang wage order nila noong twenty twenty-three.
Inaasahan aniya na sa mga susunod na buwan ay magsisimula na ang public consultation at public hearing sa mga rehiyon sa bansa bago magkaroon ng wage deliberation. Samantala, bagamat sa minimum wage earner lamang may dagdag, mayroon pa rin aniyang mga matatawag na indirectly benefited dahil kailangan umanong magkaroon ng correction sa wage distortion para sa mga maaabutan o malalampasan dala ng wage hike. Sa July seventeen, nakatakda nang iimplementa ang thirty-five pesos na wage hike kung saan mula sa six hundred ten pesos, magiging six hundred forty-five pesos na ang minimum wage sa Metro Manila. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsimula na sa Metro Manila at Bulacan ang malawakang trial ng Program twenty-nine na isa sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos na layong makapagbenta ng twenty-nine pesos na kada kilo ng may kalidad na bigas sa publiko. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sinimula na ng Department of Agriculture ang malawakang trial ng Program twenty-nine, inisyatibo ni Pangulong Bongbong Marcos na nag-aalok ng twenty-nine pesos kada kilong bigas sa mga residente ng Metro Manila at Bulacan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, hindi bababa sa sampung Kadiwa Centers ang lalahok sa paunang yugto ng programa na matatagpuan sa tanggapan ng Bureau of Animal Industry at National Irrigation Administration sa Quezon City, Bureau of Plant Industry sa Maynila, Food Terminal Incorporated sa Taguig City, Philippine Fiber Industry Development Authority sa Las Piñas City, gayon din sa Caloocan, Valenzuela, Barangay Fortune at P F City sa Marikina at sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Target ng programa ang nasa vulnerable sectors gaya ng mga senior citizens, single parent, persons with disabilities at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng pamahalaan. Ang trial ay naglalayong mangalap ng datos sa supply, demand at logistics upang maghanda para sa isang nationwide rollout. Dito ay i-monitor ng mga Kadiwa Center ang mga pagbili ng bigas sa panahong ito upang matiyak ang bisa ng nasabing programa. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pasok sa top ten most searched destinations ng mga Pinoy travelers ang apat na lugar sa Pilipinas ayon sa Google. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Pasok ang apat na lugar sa Pilipinas sa listahan ng Google ng top ten destinations ng mga Pilipinong biyahero ngayong taon. Ito ang datos na nakalap mula sa top search destinations ng mga Pinoy biyaheros mula June hanggang August ngayong taon, base sa queries ng mga ito sa Google Flights, kung saan nanguna ang Maynila sa listahan, partikular na rito ang Fort Santiago, Luneta Park, makasaysayang Walled City ng Intramuros at Casa Manila Museum. Pumangalawa naman sa listahan ang Caticlan na siyang madadaanan patungo sa beach ng Boracay. Pumangatlo sa listahan ng Google ay ang Tokyo sa Japan at pang-apat ang Cebu na kilala sa Basilica de Santo Niño, Magellan's Cross at Temple of Leah. Habang pasok din sa top ten ang Hong Kong, Bangkok, Singapore, Taipei, Seoul at pangsampu naman ang Del Carmen sa Surigao del Norte na tinutungo ng mga turista dahil sa mapayapa at natural nitong ganda. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakiisa na rin ang award-winning Hollywood actor na si Leonardo DiCaprio sa panawagan sa publiko na protektahan ang Masungi Geopark Project sa Rizal na nahaharap ngayon sa malaking banta sa mga development projects. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakiisa ang award-winning actor na si Leonardo DiCaprio sa panawagan sa publiko na protektahan ang Masungi Geopark Project sa Baras, Rizal. Kasabay nito ang apela ng aktor kay Pangulong Bongbong Marcos na makialam sa planong pagkansila ng kasunduan sa pagitan ng gobyerno at Masungi Georeserve Foundation Incorporated at protektahan ang Georeserve.
Sa kanyang post, sinabi ni DiCaprio na ang tagumpay sa conservation effort para sa Masungi ay magsisilbing paalala na ang Pilipinas ay maaaring manguna sa sustainability, ecotourism, biodiversity protection at climate action. Ang Masungi Georeserve ay isang mahalagang conservation area na nahaharap sa malaking banta mula sa mga proyekto sa pagpapaunlad at mga ilegal na aktibidad sa kabila ng kritikal na papel nito sa biodiversity conservation at ecosystem restoration.
Idineklara naman bilang Heritage Tree ang isang seventy-year-old na balete tree sa Pasig City na matatagpuan sa Maybunga Rainforest Park. Ito na raw ang ika-apatnapu't dalawang heritage tree sa buong N C R at ikaapat naman sa lungsod ng Pasig. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Formal nang idineklara ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R bilang heritage tree ang isang puno ng balete sa Pasig City na tinatayang nasa seventy years old na. Ito na ang ika-apatnapu't dalawang puno na naideklara ng D E N R bilang heritage tree sa National Capital Region. Ayon sa Pasig City Public Information Office, isinagawa ang declaration ceremony noong July one para sa naturang puno na matatagpuan sa Maybunga Rainforest Park. Dahil dito, mayroon ng apat na heritage tree ang lungsod, kabilang ang tatlong puno ng akasya sa Rizal High School at Pasig Catholic Cemetery na edad higit one hundred years old na. Umaasa naman si Pasig City Mayor Vico Sotto na magiging paalala ito sa bawat Pasigueño na patuloy na pangalagaan ang kalikasan at ang kanilang kasaysayan. Samantala, itinilaga ni Pope Francis sa pwesto sa Vatican ang dalawang Pilipinong pari na mula sa Cebu. Ayon sa Archdiocese ng Cebu, indikasyon raw ito ng tiwala ng Santo Papa sa kakayahang maglingkod bilang misyonero ng mga pari sa mundo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Dalawang Pilipinong pari mula sa Cebu ang itinalaga sa pwesto sa Vatican ni Pope Francis. Kinumpirma ng Archdiocese of Cebu ang pagkatalaga ng Santo Papa kay Monsignor John Thomas Limchua bilang Counselor of the Apostolic Nunciature in the Kingdom of the Netherlands. Habang si Father Hezron June Cartagena naman ay ipinwesto bilang Attaché of the Apostolic Nunciature ng Ivory Coast. Taong twenty fourteen nang magsimula si Monsignor Limchua sa kanyang diplomatic career sa Holy See, na maglingkod ito noon bilang Apostolic Nunciature ng Benin at Togo sa West Africa at Cairo sa Egypt. Habang nakumpleto naman ni Father Cartagena ang kanyang missionary year sa Brazil.
Si Father Cartagena ay ikaapat na paring Cebuano na pumasok sa diplomatic service ng Holy See. Ayon kay Archdiocese of Cebu spokesperson Monsignor Joseph Tan, na ang desisyong ito ng Santo Papa na pagtatalaga ng Pilipinong pari sa Vatican ay patunay ng pagtitiwala nito sa kanilang kakayahan na maglingkod bilang mga misyonero ng mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Papalapit na ng papalapit ang twenty twenty-four Paris Olympics. Pero patuloy pa rin nadadagdagan ng mga atletang Pinoy na nagre-representa sa Pilipinas sa Summer Games. Pasok na rin kasi ang mga atletang sina Lauren Hoffman at John Cabang Tolentino bilang Olympic qualifiers. Para sa Balitang Sports, iyahatid ni Mili Borja.
Pasok na sa twenty twenty-four Paris Olympics ang dalawa pang atletang Pilipinong sina Lauren Hoffman at John Cabang Tolentino. Dahil dito, mayroon ng kabuang dalawampu't dalawang atleta ang magbibitbit ng bandila ng Pilipinas sa darating na Summer Games. Nag-qualify si Tolentino sa one hundred ten meter hurdles event kung saan nakapagtala ito ng thirteen point three seven seconds. Habang si Hoffman naman ay nag-qualify sa four hundred meter hurdles event na may fifty-five point seven two seconds. Sa kasalukuyan, mayroon ng tatlong Pinoy athletes na maglalaro sa athletics event ng Olympics dahil maliban kay Tolentino at Hoffman, sasabak din ang pole vaulter at world number two na si E J Obiena. Magsisimula ang Paris Olympics sa July twenty-six. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Pambato ng Pilipinas na si Brandon Espiritu, second runner-up sa Mister Supranational. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating showbiz angel.
Congratulations to our second runner-up, Mister Mister Philippines!
Nagtapos na second runner-up ang pambato ng Pilipinas na si Brandon Espiritu sa nagdaang Mister Supranational twenty twenty-four na ginanap sa Poland.
And Gregory Espiritu, the Philippines!
Sa kasalukuyan, ito na ang highest placement ng bansa sa naturang pageant. Kaya naman bagamat bigong maiuwi ang titulo, very proud pa rin itong mairepresenta ang Pilipinas sa Mister Supranational stage.
Um, we didn't take home a crown, but it doesn't matter. I won in my, in my heart already. You guys took me so far. We broke history. We broke top five. As a Filipino, I feel super excited, and I'm just proud to be here.
Maliban sa pagiging second runner-up, wagi rin si Brandon sa Social Media Influencer Challenge ng kompetisyon. Samantala, pambato ng South Africa ang kinilala bilang bagong Mister Supranational habang second runner-up naman ang kinatawan ng Netherlands. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ang tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng D Z R H, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng D Z R H sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. Seven days na lang, maparadyo man o T V, sama-sama tayo sa walumpu't lima. Sa isang adhikain, sa isang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto rin kayong i-share na balitang hatid ay good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.